Araw mga bata, kamusta kayo? Alam kong excited na kayo sa ating bagong pag-aaralan sa araw na ito sa edukasyon sa pagpapakatao. Ang ating aralin sa araw na ito ay patungkol sa may mga karamdaman aking aalagaan. Sa pagtatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahan na naipararamdam ang malasakit sa mga taong may sakit at karamdaman sa pamamagitan ng pagtulong at pag-aalaga. Tayo ngayon ay nasa ikalawang markahan na. Sa nakaraang module ay natutunan mo ang pagsunod sa mga pamantayan o tuntuning itinakda ng mag-anak na may kinalaman sa kalusugan at kaligtasan. Ngayon naman ating pag-aralan kung paano maipadarama ang ating pagmamalasakit sa ating kapwa. Ngunit, bago yan, subukin muna natin kung natatandaan mo pa ang iyong mga natutunan sa nakaraang module. Lagyan ng check kung ang larawan ay nagpapakita ng pagsunod sa tuntuning itinakda ng pamilya, at X naman kung hindi. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Unang larawan, ang paglilinis ng bakuran. Ito ba ay nagpapakita ng pagsunod sa tuntunin ng isang pamilya? Mahusay!
Padarama ang ating pagmamalasakit sa may sakit sa pamamagitan ng mga simpleng gawain. Halimbawa nito ang pagtugon at pagbibigay halaga sa kanilang mga pangangailangan. Maaaring simple lamang ang mga ito, ngunit kung wastong pag-aalaga at pagtulong ang ating gagawin, ay siguradong maipadarama natin sa kanila ang ating pagmamalasakit. Maaari mo ring maipadarama ito sa iyong mga kamag-aral, guro at iba pang kasapi ng paaralan. Ano kaya ang mangyayari kapag hinayaan mo lamang ang iyong kamag-aral na may sakit o karamdaman? Alin naman ang mangyayari kung siya ay tutulungan mo o aalagaan mo? Siya, si Ben. Masakit ang kanyang tiyan. Ano ang mararamdaman mo? Malulungkot, mahusay. Ano naman ang gagawin mo? Sa papaanong paraan mo siya matutulungan? Bibigyan siya ng gamot, magaling. O bibigyan mo siya ng karampatang lunas sa kanyang sakit sa tiyan. Pangalawang larawan. Kung makikita mo ang iyong kaibigan na ganito ang kanyang sitwasyon ngayon, ano ang madarama mo? Malulungkot. Ano naman ang iyong gagawin para matulungan siya? Magaling. Dadalawin mo siya at bibigyan mo siya ng positibong pananaw upang bumilis ang kanyang paggaling. Mahusay.
Ang pagmamalasakit sa ating kapwa ay walang pinipiling oras, lugar, o tao. Ang pagtulong at pag-aalaga sa ating kapwa na may sakit o karamdaman ay dapat gawin ng wasto. Higit sa lahat, sa pagmamalasakit natin sa ating kapwa ay maipadarama na rin natin sa kanila ang ating pagmamahal. Makatutulong ito upang mapalakas hindi lamang ang kanilang katawan, pati na rin ang kanilang kalooban. Ngayon naman ating susubukin kung lubos nyo nang nauunawaan ang ating aralin sa araw na ito. Iguhit ang puso kung tama ang pinapakita sa bawat larawan at tatsulok naman kung hindi. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Unang larawan. Mahusay. Ikalawang larawan naman. Magaling. Ikatlong larawan. Mahusay. Ikaapat na larawan. Magaling. Magaling. Ngayon naman tayo ay dadako sa ating pangalawang aktibidad. Narito ang panuto. Isulat kung tama ang gawaing sinasaad sa pangungusap at makapagpapadama ng malasakit sa may sakit at mali kung hindi. Isulat ang iyong sagot sa sagutang papel. Pag-akay sa iyong kaklaseng masakit ang tiyan papunta sa klinika. Tama o mali? Pangalawa, pagsigaw sa loob ng silid-tulugan ng iyong kapatid na nilalagnat. Tama o mali? Pagkuha ng maiinom na tubig ng tatay mong inuubo. Tama o mali? Paglapit sa iyong guro upang sabihin na masakit ang ngipin ng iyong katabi. Tama o mali? At ang panghuli ay paghahain ng pagkain para sa iyong nanay na nilalagnat. Tama o mali?
Ang pagmamalasakit sa iyong kapwa ay isang magandang gawi. Hindi kinakailangang magkaroon ng panggastos o humingi pa ng tulong upang maipakita ang pag-aalala sa iba. Ang simpleng pagdalaw at pagpapakita sa taong nangangailangan ng ating panahon ay isang napakagandang hakbang. Ngayon din, ang pagtulong at pag-aalaga ang isang miyembro ng pamilya o kaibigan ay may sakit. Mahirap man o madali, ginagawa mo sa iyong kapwa, ito ay katanggap-tanggap basta bukal sa iyong puso. Isabuhay mo, pagdama at pag-unawa sa damdamin ng iba. Ang pagbibigay ng malasakit sa iyong kapwa sa anumang paraan ay nakakapagpaligaya sa kanila basta't ito'y ay galing sa kaibuturan ng iyong puso. Ngayon, labis nyo nang naunawaan ang ating aralin ngayon, kayo ay maaari nang magsagot sa activity sheet na nilaan ng inyong guro. At huwag kakalimutang mag-like, share, at subscribe sa aking YouTube channel. Salamat!